Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ako po ang inyong kapatid at kaibigan, Legendary BeInspired. At ngayong araw ay dadalhin ko sa inyo ang isa sa pinakamakapangyarihang kayamanan ng isang mananampalataya, ang dhikr o ang pag-aalaala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mundong puno ng ingay at abala, madali nating malimutan ang ating tunay na layunin. Ngunit sa bawat pagbanggit natin ng pangalan ni Allah Azza wa Jal, sa bawat Subhanallah, Alhamdulillah, o La ilaha illallah, ay may gantimpalang naghihintay sa atin. Higit pa sa ating inaasahan. Ito ay paanyaya hindi lamang para sa ating mga kapatid sa Islam, kundi pati na rin sa ating mga kaibigang hindi Muslim. Sino si Allah? Bakit mahalagang alalahanin siya? At anong gantimpala ang naghihintay sa mga taong laging bumibigkas ng kanyang pangalan? Halina't tuklasin natin ang mga dhikr at ang kani-kanilang kahanga-hangang gantimpala. Halina't samahan niyo ako hanggang sa huli ng aking video. Paliwanag ng bawat dhikr at gantimpala nito. Una, ang Quran. Ang pinakamahusay na dhikr ay ang pagbabasa ng Quran. Bawat titik na binibigkas mo ay may sampung gantimpala. Hadith. Sino mang bumasa ng isang titik mula sa aklat ni Allah, siya ay magkakamit ng isang gantimpala, at ang gantimpala ay dodoblehin ng sampung ulit. Tirmidhi, Surah Al-Baqarah, chapter two, verse two. Dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Ito ang aklat na walang pag-aalinlangan dito, bilang patnubay sa mga may takot kay Allah. Ikalawa, subhanallah. Kapag binigkas mo ito, isang punong kahoy ang itatanim para sa iyo sa paraiso. Hadith, Bukhari. Ikatlo, Alhamdulillah. Ang iyong mga mabubuting gawa ay mapupuno ang timbangan sa araw ng paghuhukom. Hadith, Muslim. Ikapat, Subhanallahi wa bihamdihi. Kapag binigkas ng isang daang ulit bawat araw, ang iyong mga kasalanan ay mapapatawad kahit gaano pa karami, gaya ng bula sa dagat. Hadith, Bukhari. Ikalima, Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar. Isa ito sa mga pinakamamahal na dhikr ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag binigkas, ang kasalanan mo ay mahuhulog tulad ng mga dahon mula sa puno. Hadith, Muslim. Ikanim, La hawla wala quwwata illa billah. Papapasukin ka sa isang espesyal na pintuan sa paraiso. Hadith, Tirmidhi. Ikapito, Astaghfirullah. Kapag ang mga tao ay nagsabing Astaghfirullah, si Allah Azza wa Jal ay magpapadala ng ulan, kayamanan, anak at mga hardin sa kanila. Surah Nuh chapter seventy-one verse ten to twelve. Humingi kayo ng kapatawaran sa inyong Panginoon. Katotohanang siya ay lagi nang mapagpatawad. Siya ay magpapadala ng ulan sa inyo bilang pagpapala at magdaragdag ng yaman at anak. Ikawalo, Surah Al-Ikhlas. Kapag binigkas ng sampung ulit, si Allah Azza wa Jal ay magkakaloob sa iyo ng isang palasyo sa paraiso. Hadith, Bukhari. Ikasiyam, Subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahil azim. Magaan sa dila, mabigat sa timbangan, at minamahal ni Ar-Rahman. Hadith, Bukhari. Ikasampu, La ilaha illallah. Kung ang langit at mga planeta ay ipatong sa isang panig ng timbangan at ang La ilaha illallah sa kabila, mas mabigat ito kaysa sa lahat.
Hadith, Bukhari. Ikalabing isa. Astaghfirullah al-azim alladh la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Patatawarin ni Allah kahit ang isang taong tumakas mula sa digmaan. Hadith, Bukhari. Ikalabindalawa, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Kapag binigkas ng sampung ulit, makakamtan mo ang pamamagitan o syafa'ah ni Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan sa araw ng muling pagkabuhay. Hadith, Tabrani, Surah Al-Ahzab chapter thirty-three verse forty-one. Ya ayyuhalladhina amanu adhkuru Allah dhikran kathira. O kayong mga sumasampalataya, alalahanin ninyo si Allah ng maraming ulit. Mga kapatid, sa mga salitang kay dali nating bigkasin, makakamit natin ang kapatawaran, kayamanan, biyaya, at higit sa lahat ang paraiso. Huwag nating sayangin ang pagkakataon. Ipagpatuloy natin ang dhikr sa bawat oras, sa bawat tibok ng ating puso. Paki-follow, like, at share ang video na ito upang mas marami pa tayong kapatid at kaibigan na mapalapit kay Allah Azza wa Jal sa pamamagitan ng kanyang pag-aalaala. Ako po si Legendary BeInspired at ito ang paalala ng tunay na gabay mula sa liwanag ng Islam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.